Sa Kiangan Central School, dinala sina General Yamashita at ang kanyang mga sundalong Hapon.
We children were very curious to see Yamashita. And when they brought him there with a cargo truck, only the face that you can see him. Then people are shouting that they will remove the covering so that they will see Yamashita.
Papunta tayo ngayon dun sa Home Economics Room nitong Kiangan Central School. Doon daw dinala si Yamashita matapos siyang madakip at maaresto galing dun sa bundok. Oh, hello po. Mav po sa I-Witness po.
Albert, oh, ito ang dating old HE building noon, time na yon.
Hello po.
Maraming mga larawan at kagamitan ang nakadisplay sa maliit na espasyo. Ang litratong ito ng mga nagmamartsang Hapon ang unang pumukaw sa aking interes.
By the time na nag-hike sila, parang sa Death March, ang dami ring namamatay sa along the road.
Oo.
Ang ginagawa ng mga Pilipino, kinukuha yung mga relo, gold teeth nila. Yan.
Grabe, buo pa siya, oh.
Oo.
Nakahilera rin ang mga armas at iba pang kagamitan ng mga Hapon. Pero ang larawang ito ang tila pinaka-espesyal sa lahat.
Ito yung talagang, ayan na ang itsura ni Yamashita. Yan ang dito talaga.
Ah, ito sa labas po ito kuha.
Oh, dito na area.
Ah, ayan, oh, same yung walls, oh. Yun, ayun, oh. Yung pader, oh. Ah.
Yan yung captain na pinagsurrenderan kaso
Parang masaya pa siya, oh. Nakasmile pa.
relief siguro yan.
Oh.
<laughs>
Isa ng Peace Museum ngayon ang mismong kwarto kung saan sumuko si Yamashita. Sa halos 3 buwang pananatili ng mga Hapon sa Kiangan, may mga kumalat ding kwento ng kababalaghan. Ayon sa mga lokal ng Kiangan, tila nangangaparaw sa dilim ang mga Hapon dahil hindi nila kabisado ang lugar. Ito ang bentahe ng mga Pilipinong mandirigma, kaya unti-unti nilang nasukol ang grupo ni General Yamashita.
They were already hungry, so when they were in the far barrios there, their supply was already maybe consumed, and if there's no food, they will even eat the human flesh.
Ha?
You have to by force to if you want survival.
Oo. Pero sino yung kinakain nila?
Na, eh di siyempre mga kasama na nila na talagang wala na.
Oo.
Oo. Kaya those times na talagang walang-wala, eh, survival instinct na ang nangyari sa kanila noon. Kaya nga pati yung mga relo nila, mga whatever of value, talagang binebenta just to have food.
Isang patunay ang kopya ng sulat na ito mula sa isang opisyal ng US Army. Nakasaad dito ang nararanasang gutom at sakit ng mga sundalong Hapon. Binanggit din dito ang balak nilang pagsuko at pangako na bibigyan sila ng pagkain at gamot pagkababa ng bundok. September 3, 1945, natapos ang World War II sa Pilipinas nang pirmahan ni General Tomoyuki Yamashita ang formal na pagsuko. Pero bakit nga ba sa mga Amerikano sumuko si Yamashita?
Sa palagay niya, it was safer. He knew what Filipinos would do to Japanese. But if you look at yung paghiganti natin sa mga Hapon, talagang pinuputol natin our balikat nila and we hung them on bridges.
Nitong September 2, ipinagdiwang ng Kiangan ang tinatawag nilang Victory Day. September 3 naman ginanap ang paggunita sa formal surrender ni Yamashita sa Camp John Hay sa Baguio.
This residence bore witness to an extraordinary minute of redemption.
Ang Philippine Veterans Affairs Office o PVAO kasalukuyang kinakalap ang mga pangalan ng Pilipinong mandirigma na naging instrumento sa pagsuko ng Japanese General.
Doon tayo nagkulang. We're just doing some catch-up right now. Naglalagay tayo ng mga markers na ganyan. No? And if you notice naman, di ba, parang kulang tayo ng appreciation sa sacrifice nila, mga World War II veterans. And most of them, by the way, they're not receiving pension. Kasi hindi sila ano noon eh, kasi wala namang sweldo yung mga yun, nag-volunteer lang and they just serve for the cause of freedom, for the cause for our country's sake. Ano.
Sa loob ng Ambassador's Residence, nakadisplay pa ang mesa na ginamit sa formal surrender. Nakapaskil din ang replika ng kanilang mga pirma.
Sa Kiangan, ang maliit na mesa na pinagpatungan umano ng mga armas ni Yamashita sa Kiangan Central School nananatiling buhay pa rin. Pero wala ito sa museum. Naitabi kasi ito ng isang war veteran.
This is one of the very few things na survived through the times. Pasalamat tayo at merong natitira yung noon-noon pa from that old HE building where General Yamashita was brought. Actually, we're grateful sa household na yon because every time we need it, like every Victory Day, and we have an exhibit, future generations will still see it.
Serve it. Maraming salamat sa pagtutok sa I-Witness, mga kapuso. Anong masasabi niyo sa dokumentaryong ito? I-comment na yan at mag-subscribe sa GMA Public Affairs YouTube channel.